Ngayon, medyo malakas po ang hangin dito sa Baca Beach. So, dito po kami, first tour namin, first area namin. Ito po, Baca Beach ng Boracay. So, ayan po sila. Say hi, Krizette. Hi, Aubrey, hello, say hi. Ito si Romel. Ito ang aking uncle.
Yes!
Hello. Ito si Maria May. Hello, Maria May. Ito naman si Ana, ang kanyang anak. Ayan, ang laking pamilya kami yan. Si Mami. Si Auntie, siya yung birthday girl. Si Tatay, Tatay, hello. Say hi, Tatay. Si Bolma. At ang aking tita. Say hi, say hi. Dito po kami sa back ng ano, at ang aking sister. Yan, ito na po siya.
Gusto ko yung nakadati.
Hello. Say hi. So this is my video for today. I'll